Hello, hello, mga higala! Naa na pod inyong Amegang Diyosa. So for today, mga higala, is nagprepare ang inyong Amega kay moadto sa uma. So magkuan ta, mga higala, is mag tarong ta sa ato ang outfit para moadto tag uma karon, mga higala, kay atong activity is magtanom na pud ta og tanglad kay last week Saturday wala na human ang amoang trabaho ni Uncle. So i-continue to namo karon is very daghan among tanumonon, mga higala. So karon is nagprepare ang inyong amiga. So ako ang daily routine bago ko moadto sa uma is mag skincare ko. Ato ning ikaw atong naong ato ang i Dili ko nagagamit og kanang toner basta morning, dili ko nagagamit basta moadto ko sa uma. Ang akong ginagamit is ang sunblock. So magkuhag sunblock inyong omega. Mag sunblock inyong omega bago mo agto og uma. Kay unsaon na lang atong kuan kabutihan ani, mga higala. Importante kayo ang sunblock, no, labi na kanang nasa 30s up na ta. Importante kay itong gamit og sunblock nga SPF 50 para dili madaot atong panit. Pangpapugong-pugong sa ato ang edad. So, ang uban is mag sunblock sila kay tungod kay init. So ako bisag dili mo init, bisan pagdagom-dagom ang panahon, basta pagkabuntag is mao jud ni ako ah. Sunblock jud ni. Mo ni ato kuan, mo ni ato ang trabaho kada buntag. Di jud ni pwede. Bahala wala tay ligo basta maka sunblock ta. Diri sa amoang area, mga higala, is dili ko pwede maligo kung dili mi mag-init. Kay very tugnaw ang amoang area. So, nakoy abuhan dito nga ang ginabutang ra gyud is dakong kaldero. Kay mao to'y ginagamit namo para magligo. Sa dako na kaldero is tulo nami makaligo ato. Nga sige sige ra kuan amo ang unsa ni sige ra og ka nagsiga ra perminti ang amo ang tubig. So now, human na inyong omega sa pag sunblock is mangita ta sa ato ang lipstick. Mag-lipstick inyong omega. Let's see, mga higala, is mao ni ang labanan sa inyong omega. Karon kay naka-lipstick na ta is mogamit na ta sa ato ang purong. So magpurong ta, mga higala, kaning atong mga sinina nga kuan kanang use na kanang bulingon. So dual purpose.
So magpurong inyong amiga kay para sa init ug sa kaning dunggan, ginatabunan nako siya, mga higala, kay kanang daghan kay mamaak. Sulok, mga higala. So for now, mga higala, mao ning outfit sa inyong amiga. Unya gamitan dayon nato sa ato ang gamhanang antipara. Kay dili ko pwede, mga higala, og magkuan ko, maglakaw ko nga wala ko'y antipara kay mogamay jud akong panan-aw. Di na ko makita. So ato sang limpyuhan. See, muagto nag-uma inyong amigang Diyosa, mga higala. Bye bye for now, mga higala. Kay mag-uma sa inyong amigang Diyosa.